Binuksan na ng Commission on Elections ang ikalawang round ng bidding para sa twenty twenty-five automated elections. Sa advisory ng komisyon, nakasaad na inimbitahan ng COMELEC, partikular na ng Special Bids and Awards Committee, ang mga prospect bidder na ipasa ang kanilang bidding documents. Nagsimula ang pagbubukas ng second round ng bidding kaninang alas diyes trenta ng umaga sa Palacio del Gobernador sa Maynila. Sa panayam ng dos por dos kay COMELEC Chairman George Garcia, sinabi ni Garcia na binuksan muli ang bidding matapos ideklarang ineligible ang nag-iisang bidder, ang Korean firm na Miro Systems, dahilan para magkaroon ng failure of bidding.
Po ang kadahilan, Sir Anthony, Sir Jerry, kung bakit meron tayong second round of bidding na kung saan ang na-set na date ay ngayong araw na ito, ngayon po magsasubmit ang mga bidders at ngayon din po bubuksan yung kanilang offer.
Oo. Uh-huh.
Uh, as of kahapon po, lima ang bumili ng bid documents.
Mm. Uh-huh.
So hopefully po lima ang magpa-participate sa ating pong procurement.
Ah, mm.
Paliwanag ng COMELEC, walang English translation ang pinasa nitong supporting documents. Dagdag pa ng komisyon, nagpasa rin ang Miro Systems ng incomplete undertaking to enter into a joint venture kasamang ilang Filipino companies. Samantala, nilinaw din ni Garcia na hindi kabilang ang Smartmatic sa mga bumili ng bid documents at makikilahok sa procurement dahil sa ngayon ay wala pa anya silang natatanggap na temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Maliban sa mga private company, inaasahan din ng COMELEC na dadalo sa bidding ang mga observer mula sa Commission on Audit o C O A Resident Auditor, Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, Legal Network for Truthful Elections o LENTE at Democracy Watch. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.